Hello mga ka-Jeromian, tara samahan niyo ako dito sa Sunset Park. Kung hanap mo nga pala ay magandang view at pang-relax na pasyalan, para sa'yo ang video na to. Pilan da na ku ngang days agkat keni pero nuko, e ne rugu agyu ning schedule ku and ngayon nga siningit na natin siya. And syempre, ayoko naman maging balasa kaya tinupad ko na. Yan nga pala, papunta na tayo sa Sunset Park. Pagkadating na pagkadating nga pala namin, um, agad kong napansin yung maraming tao dito sa lugar na to. And isa pa, kitang-kita mo talaga yung sunset dini. Dito lang nga pala yan sa Minalin, Pampanga. Na nung nukarin, uh, pwede kang mag-relax keni, pwede kang magmuni-muni, and kung gusto mong tumalon, yan, meron tubig dyan, guys. At kung gusto mo nga ng pasyalan na maraming pagkain, para sa'yo ang video na to. And bayu ku munta keni, akakit ku pa mu keng F B, keng internet na dakal ku kutang king kanakung sarili, bakit dakal maniglo keni, bakit dakal mumunta keni, bakit dakal magtambay keni, karakal ku kutang king kanakung isip. And kapunta ku nga, ita, ikwa king sagut na makarelax, marakal pamangan, and ta, bigla kung aisip na e mu na kailangan lumawut na dakal naman talagang pasyalan kening Pampanga. At kung may ate ka nga na mahilig sa picture-picture na mayarte ya, pwede ya keni. At balaswang la deng tau keni, bakit? Kasi balang pabengi nang pabengi, karin la dadakal nang dadakal. Kaorasan nga pala na yan, ding bola ming atyan, kinalam la, nya kagad na ke man mekapantun pipanganan. Ing aisip kung kanan keni, metakam ku keng ikit kung sushi. Manyaman ya. Pwedeng-pwede tong pangbarkada, pamilya, at ninu pang buri mung tuki keni nung atin kang jowa. Okay. Te, sana okay ka lang. Smile ka muna po. At kung food trip nga pala yung hanap mo, pwedeng-pwede ka dito, maraming pagkain. At ang masasabi ko lang dito, yung experience ko, masaya naman, nakaka-enjoy and makaka-relax. At syempre naman, kumpleto ing aldo nung alang kapalpakan yan, guys. Me-flat ya pa rugu ing e-bike mi, kaya sinakay na lang namin sa kolong. And hanggang dito na lang. Thanks for watching. Have a good day. Bye. Follow, like, and share.